What's up mga bislog for today's video? Ayan, magkilawin tayo at magluto sa inyo ng hipon at
Yan. Kaya tayo ng
balatan muna natin yung isda.
cream with kasag. <laughs> Alimasag.
Alimasag at saka hipon.
Alimasag ba eh? Hipon.
Dito si Pascual Vlogs ngayon sa bahay. First time namin magkita ngayon mga kabislog. Kaya nag-collab muna kami ngayon.
Sinusulit na yung mga vendor. Yun nga, bali, almost 5 years na kami <laughs> hindi nagkikita ng personal.
Oo.
First meet up namin ito ng best friend ko, Proud Bislog.
Ang layo ng biyahe mo tayo, no?
Layo ba eh? Check it sa ba? Kawan? Kaya sinulit ko kanina.
Ito mga kabislog, oh. Kilawin. Magaling din magluto eh. Marunong ka na magluto, di ba?
Bye.
Magaling ka na magluto.
Good magluto ba eh? Kaso sa pag-ibig lang talaga hindi siniswerte.
Sakto lang.
Hindi siniswerte sa pag-ibig. <laughs>
Humuhugot na si Pascual Vlog. Guys, baka available kayo dyan.
Mahugot si Pascual Vlog mo. Mag-move on na kayo. <laughs>
Malaki to, hinati ko lang. Sarap pang tinola yung ano na to.
Pero mas maganda yung ano dito ba? Mas maganda yung lagay ko dito sa Gen 3 kaysa sa doon sa Kawit. Doon sa Kawit ba?
Saan?
Hirap doon.
Saan?
Doon sa Kawit hirap. Hirap ang sitwasyon.
Lagyan mo pa ng asukal yan, di?
Hindi na siguro. Hirapan mo yung ganyan. Tapos sa Palawan dito, basic lang sa amin ito ba? Ito. Ito.
No?
Saglit lang yan. Lambat lang namin yan ba? Pag madaling araw. Yan. Mas lalo pag yung palubog yung buwan. <clears throat> Kasi kailangan pag doon ka sa ilog, may kan din yung tinatawag yung timing sa kan, timing sa kalendar. Yung tubig maliit, malaki. Mas lalo pagtapos ng baha, yun na, labasan nila yung nag-aulan-ulan. Kala ko ngayon wala pupunta, sabi ko kagabi, nandito na ako ba yung motor. <laughs> Pagtawag ko.
Kala mo, ngayon pa ako.
Kala ko ngayon.
Sira yung
Bale?
malingki kasi kami bukas umaga eh.
Ah, doon sa
Alas 6.
Saan ang malingki doon?
Makati.
Makati pa?
Hmm.
Private subdivision yun di ba?
Hmm.
Private yun dun. Okay, sana kung alimango, goods. Yan ba yun? Tapos tahong, no? Yung tahong? Tahong ni Carla. <laughs>
Hindi ko alam.
Hindi ko tapos ang bahay mo doon.
Hindi, luto na yun. Malapit na maluto yung ano ni Pascual Vlogs, ah. Ito ba yun? Ay, dito ba yun? May sandok ako dun eh. Hindi ko lang nakuha. Nilagay ko kasi sa box ba kasi minsan alikabukan ng tao dito.
Oo nga, alikabukan, wala walang tao. Sa pagkuhan din, makalat pa rin walang tao yung mga gamit.
Oo. Hirap linisin, alikabok.
Hey, what's up? Nandito dumayo si Pascual Vlog. Meet up kami ni Proud Bislog. So, yun na, hindi na patumpik-tumpik si Pascual Vlog. Dire-diretso ko na, wala nang intro-intro. <laughs>
Alam mo yung intro.
Ang ganda rin ng mga shot ni Boy Alex, no? May mga viral siya, bay, no?
Oo.
Dapat i-blend din.
Bye.
Naka-blend din sa ano sila.
Yung
Tapos na ilaw. Ganun ginagawa ko, pinupost ko lang.
Bali yun. Kinilaw yung kay Baby Bislog, ganito.
Kilawin.
Hipon at saka alimasag. So niluto siya mga vendor sa buttercream. Ito si Bay Alex ba? Tawagin ba? Si Bay Alex.
What's up guys? Ang kilawin ko, luto na. Ito na yung kilawin natin guys. Ano lang to? Pinataka. Di, simpleng ano lang to. Suka, tapos rekado. Ayan. Sarap! Tikman natin.
Shoutout sa inyo lahat sa mga sumusuporta sa akin.
Sarap. Ayun, sarap na. Kilawin namin. Kainan na mamaya. Takpan muna natin. Ayan.